Assalamualaikum. Heto na yung ating Shopee affiliate na video. So kung hindi ka pa nakapag-sign up, ay mag-sign up muna tayo. So punta lang tayo dito and then get started. After that ay continue lang natin. And then yan, scroll natin yung mga products yan. Kung wala kayong makita or mahanap na pwede nyo i-affiliate, i-search na lang natin. So punta lang tayo dito sa search engine, type natin yung halimbawa ng O2O lipstick yan. So lalabas na dyan yung mga lipstick ng O2O. Click lang natin yung gusto nating i-affiliate. Hindi ako diretso sa create post kasi gusto ko yung marami ang picture. Kasi pag create post, isa lang yung picture na na-attach. Bali, naka-screenshot na ako dyan. So, ayan, ang ginawa ko ay kinopy ko yung link and then naglagay ako ng product name. Yan. So, after that, ay naglagay din ako ng konting note na nagpapakita na isa akong affiliate and naglagay ng hashtags. Then, yan. Cut lang natin yung link. I-delete natin yung naka-post. And then, mag-add lang tayo ng picture dun sa yung next screenshot natin. Edit lang natin ng konti. Then, done. So, pwede ka magpumili ng layout or frame. So, yan. Then, post na natin. So, tingnan natin kung ano yung magiging kalalabasan. So, pag-post, so, ayan. Kinat na mo na. Pag-post, so, ito na. So, yung kinat mo na link, so, pwede mo siyang ilagay doon sa comment section. And, i-refresh lang natin para makita natin yung banner sa taas ng comment section na nakalagay doon yung shop now. Yung parang naka-layout na banner dyan sa taas. So, ayan, kahit hindi ka maglagay ng link sa comment section, ay makikita naman yung shop now. Pero, mas maigi yung may nakalagay na link doon sa comment section. And by the way nga pala, pwede nyo pong ilagay yung mga link doon sa mga platform na naka-affiliate kayo. So, that's it and thank you for watching. God bless. Bye!